Hi, magandang hapon po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Hindi ako nakakapagawa ng video kasi medyo busy ngayon. Alas sais singko na po ng hapon. Meron dumating sa akin. Galing, galing ito sa ano ko, sa anak na panganay at saka sa asawa niya. Yung sa kay, sa pangalawa kong anak, nagbigay siya ng cake at saka dalawang bulaklak yung binigay niya. Yung isa, yung paborito kong bulaklak, kulay dilaw siya. Tapos yung isa naman, yung ano siya, rose siya. Pero ang ganda niya. Ngayon, bubuksan natin to kung anong laman nito. Kasi parang balot na balot ito. Ganunin na lang natin. Ito. Okay, kabubukas ko lang po ng tindahan. Wala na akong tig limang piso na ano na mantika. Tingnan natin kung ano to. Ang, ano naman ang pagkabalot nito. Oh. Ang kapal ng pagkabalot. Oh. Marami akong papuputokin. Gustong gusto ko to. Ayan o, parang pag nagpapalipas ng ano, ng oras, ganyan, pag nag-aantay ako ng customer, nagpapaputok ako nito. Pwede ko yung pinabuksan. Makapal yung balot. Di ko alam kung ano to. Sabi ko bakit ano, ah, nagbigay pa sila. Eh alam ko naman, gipit sila ngayon kasi marami silang ginagastusan. Tapos yung anak ko nag-aaral siya. Kaya hindi ko naman inaasahan na magbibigay siya kasi sila. Kasi ayoko nga ng ano, magbigay sila dahil gipit sila. Ayan. Dito na si mama ko. Ang kapal ng pagkabalot. Siguro babasagin to. Bakit makapal yung pagkabalot niya? Kaya sa inyo, tapos na yung Valentine's Day. Ngayon, February eighteen, sa akin hindi pa tapos kasi ito yung regalo ng aking anak at saka yung manugang ko. Salamat Jason, salamat Sheena.
Ayan. Hindi ko alam kung ano to. Medyo ano siya, mabigat siya. Sabi ko, wag na nga sila magregalo. Paulit-ulit ako. Oh, ano kaya to? Hmm? Punitin na natin yung karton. Sapatos siya ata to eh. Ayan. Hindi ko alam kung sapatos. Parang sapatos na. Ayan, may nakalagay. Ayan, oh. Happy Valentine's Day. Happy Valentine's Day. Thank you, Shena. Thank you, Jason. At syempre, sa kay Benji, maraming salamat. Salamat sa sobrang pagmamahal niyo sa akin. Sa kay Jel, salamat, Jel. Pa, hindi ito sapatos. Parang sapatos lang yung ano niya, karton. Hmm. Tanggalin na natin kung ano. Apa. Garter siya, parang garter siya. Maraming balot to. Ito na. Grabe na scotch tape nito. Galing kami ni Rhea sa ano, sa S M. May binili kami doon. Tapos, pagdating namin, kinabit yung bintana doon sa kabilang bahay. Kasi dadalhin namin dito yung roll up para mai-roll up dito. Para ma-open na ito ng buo. Ayan, madilim na sa labas. Madilim na sa labas. Ayan.
Four kilo ka ba dyan pagkain ng manok?
four kilo meron. Anong pagkain ng manok?
Pang ano?
Ay, ano lang yung pagkain ko.
Anong nandyan?
Ano lang, yung, ano ba yun? Conditioner, white conditioner.
Oh, conditioner.
At, oh, at saka yung mais, yung mais na crack at saka yung medyo durog.
Conditioner. Purina three hundred.
Meron.
Meron?
Ilan?
Tatlo.
Wala na yatang tatlong kilo to. Ay, alam nyo, may bumili ng Purina three hundred. Ayan, ubos na yung ating Purina three hundred. Kaya kailangan na bukas natin bumili. Eto na yon. Ipagpatuloy na natin yung ating unboxing. Eto na lang muna yung video natin ngayon. Kasi, tag ano tayo ngayon. Tag busy-busy tayo. Ala, hindi ko nakita. Styro ang nakita ko. Ayan o. Oh. Baliktad ang pagkaano ko yata. Baliktad. Oops. Hindi ko alam kung ano to. Yeah, sabay-sabay tayo. Ah, ang ganda. Oh, sa amin ni Nels. <laughs> Ang ganda. Hala, ang cute. Ang cute. Eto, oh. Eto yung para sa akin, di ba? Eto yung para sa kay Nils. Oh, di ba? Ang cute. Tapos may cute na kutsara na maliit na pangkape-kape talaga. Tapos may takip siya.
At ito naman yung natanggap ko galing sa pangalawa kong anak. Ito yung bulaklak at saka cake. Kasama niya yung girlfriend niya. Tapos itong isa naman galing kay Abby, pamangkin ko, at kay Rhea. Ayan ang natanggap ko nung Valentine's Day.
Ang ganda! Ayan! Sa lahat po ng mga nanonood at nag-subscribe ng channel namin, maraming salamat sa inyong lahat.